Magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome na naman ulit sa panibago kong vlog araw na ito. Ngayong umaga na ito, mga ka-TH, ay mag-iihaw ako ng pusit. Yun ay nakahanda na lahat. Ready na po siyang isalang. Ito yung pamangkin kong maganda, si Princess. At ito naman yung asawa ko, nagagayat ng karneng baka. Yan, lalagain namin yan mamaya. Sarap yan, mga ka-TH, kasi nilagyan namin ng balat. Yan naman si Alexa. Pupunta tayo sa labas para isalang na yung hinanda kong pusit na iihawin. May manok ako dito, mga ka-TH, na kakatayin. Ayan. Maputik dito, mga ka-TH, kay hindi pa natapos bakuran. Ayan, mga ka-TH, nandito na ako sa labas. Nagpapauling ako ng bao. Yun ang gagamitin ko para sa pagluto ng pusit. Sana sa mga araw na ito, mga ka-TH, masaya po ang bawat isa sa atin kasama ang bawat pamilya natin. Ngayon, nandito ako ngayon sa Davao. Nagbabakasyon ako dito ako sa amin, mga ka-TH. Nagpapahinga kasama ko ang buong pamilya dahil matagal po akong hindi nakauwi dito, mga ka-TH. 8 years yata mahigit hindi ako nakauwi. Kaya ngayon, nakauwi ako dito. Lubos-lubusin ko na, sulitin ko na yung mga araw habang nandito pa. Kasama ko yung mga magulang ko at aking mga kapatid. Ayun, mga ka-TH, ito yung hinanda ko na pusit. Malalaki po ito. Ang kilo po nito, mga ka-TH, sa Tagum City ay 100 pesos. Doon to sa Maynila, mga ka-TH, ang kilo nito nasa 400 plus or 300, 200, mga ganon. Dito sa amin ay 100 pesos. Napakalaki po nito. Dalawang piraso nito ay 1 kilo.